What's up, mga kamaster? May isisingit nga ako na vlog, no? Hindi pa nga ako tapos mag-edit ng vlog ko sa Real Quezon, kaya may isisingit ako na biglaan na vlog. Na-excite kasi ako masyado. Galing nga pala ako sa Kilometer 90 sa Infanta, Quezon. Eksakto nga, may nadaanan kami na kapihan. Siyempre, pagod galing sa mahabang biyahe. Tamang-tama nga itong kapihan na to. Marami nga sila ditong menu. Ibig sabihin, marami kang pagpipilian. Pwede kang magkape, umorder ng pizza, kumain ng kanin. Marami silang ulam dito. Basta nandito na lahat. Dala ka lang ng extra money. Umorder na nga ako dito ng brewed coffee para matanggal yung antok ko. Ang sarap nga ng higop ko dito ng kape, no, habang ini-enjoy yung magandang tanawin na mala-Tagaytay. Dito lang yan sa Cafe Caterina. Located pala sila sa Marcos Highway, Tanay, Rizal. Ayon sa Waze Map, 53 kilometers lang yung biyahe from Metro Manila to Tanay. So halos isang oras lang siya. Kaya ano pa ang inaantay mo? Tara magkape. Siguradong marerelax ka dito sa ganda ng lugar at ang lamig ng hangin. Samahan mo pa ng magandang ambience at nakaka-relax na lugar na mala-Tagaytay na tanawin. Ito, papakita ko. Ang ganda dito, oh. Grabe yung ganda dito. Overlooking, oh. Sarap. O siya, hanggang dito na lang muna. Abangan niyo yung vlog ko, ha.